Mga Gawa chapter 16 verse 1 up to 20. At siya'y naparoon din naman sa Derbe at sa Listra, at narito, naroon ang isang alagad nangangalang Timoteo, na anak ng isang Judea sumasampalataya. Datapwat Grego ang kanyang ama. Siya ay may mabuting patotoo ng mga kapatid na nangasa Listra at Iconio. Inibig ni Pablo na sumama siya sa kanya, at kanyang kinuha siya at tinuli dahil sa mga Hudyo na nangasa mga dakong yaon, sapagkat nalalaman ng lahat na ang kanyang amay Griego, at sa kanilang pagtahak sa mga bayan ay ibinigay sa kanila ang mga utos na inilagda ng mga apostol at ng mga matanda sa Jerusalem upang kanilang tuparin. Kaya nga ang mga iglesia pinalakas sa pananampalataya at naragdagan ang bilang araw-araw. At ang kanilang matahak ang lupain ng Phrygia at Galatia ay pinagbawalan sila ng Espiritu Santo na saysayin ang salita sa Asia. Kaya nga ang mga iglesia pinalakas sa pananampalataya at kaya nga ang mga iglesia pinalakas sa pananampalataya at naragdagan. Kaya nga ang mga iglesia pinalakas sa pananampalataya. At nang sila ay magsidating sa tapat ng Misia, ay pinasikapan nilang magsipasok sa Bitanya at hindi sila tinulutan ng Espiritu ni Jesus. At pagkaraan nila sa Misia ay nagsilusong sila sa Troas. At nang sila ay magsidating sa tapat ng Misia, ay pinasikapan nilang magsipasok sa Bitanya at hindi sila tinulutan ng Espiritu ni Jesus. At pagkaraan nila sa Misia ay nagsilusong sila sa Troas.
Sa Troas. At napakita ang isang pangitain sa gabi kay Pablo. May isang lalaking taga Macedonia na nakatayo, na namamanhik sa kanya at sinasabi, "Tumawid ka sa Macedonia at tulungan mo kami." At pagkakita niya sa pangitain, pagdakay pinagsikapan naming magsiparoon sa Macedonia, na pinatutunayang kami tinawag ng Diyos upang sa kanila ipangaral ang Ebanghelyo. At napakita ang isang pangitain sa gabi kay Pablo. At napakita ang isang pangitain sa gabi kay Pablo. May isang lalaking taga Macedonia na nakatayo, na namamanhik sa kanya at sinabi, "Tumawid ka sa Macedonia at tulungan mo kami." At pagkakita niya sa pangitain, pagtulak nga sa Troas ay pinuntahan namin ang Samotracia at nang kinabukasan ang Neapolis at mula dooy ang Filipos na isang bayan ng Macedonia na siyang una sa purok, lupang nasasakupan ng Roma, at nangatira kaming ilang araw sa bayang yaon. At ang araw ng Sabat ay nagsilabas kami sa labas ng pintuan sa tabi ng ilog, at dooy sinapantaha naming may mapapanalanginan, at kami nangaupo at nakipagsalitaan sa mga babaeng nangagkatipon. At ang araw ng Sabat ay at isang babaeng nangangalang Lydia na mangangalakal ng kayong kulay ubi, na tagabayan ng Tiatira, isang masipag sa kabanalan, ay nakinig sa amin na binuksan ng Panginoon ang kanyang puso upang unawain ang mga bagay na sinalita ni Pablo. At isang babaeng nangangalang Lydia na mangangalakal na kayong kulay ubi, na tagabayan ng Tiatira, isang masipag sa kabanalan, ay nakinig sa amin na binuksan ng Panginoon ang kanyang puso upang unawain ang mga bagay na sinasalita ni Pablo.
At nang siya ay mabautismuhan na at ang kanyang mga kasangbahay, ay namanhik siya sa amin na sinasabi, "Kung inyong inaakalang ako'y tapat sa Panginoon, ay magsipasok kayo sa aking bahay, at kayo magsitira doon," at kami pinilit niya. At nangyari na nang kami nagsisiparoon sa mapapanalanginan, ay sinalubong kami ng isang dalagang may karumal-dumal na espiritu ng panghuhula at nagdadala ng maraming pakinabang sa kanyang mga panginoon sa pamamagitan ng panghuhula. Siya ay sumunod kay Pablo at sa amin at nagsisigaw na sinasabi, "Mga alipin ng kataas-taasang Diyos ang mga taong ito na nagsisipangaral sa inyo ng daan ng kaligtasan." At marami mga araw na ginawa niya ito, datapwat palibhasa ay si Pablo ay totoong nabagabag, ay lumingon at sinabi sa espiritu, "Inuutos ko sa iyo sa pangalan ni Jesu-Cristo na lumabas ka sa kanya." At ito ay lumabas ng oras ding yaon. <clears throat> Datapwat nang makita ng kanyang mga panginoon na wala na ang inasahan nilang kapakinabangan, ay hinuli nila si Pablo at si Silas at kinaladkad sila sa pamilihan sa harapan ng mga may kapangyarihan. At nang maiharap na sila sa mga hukom, ay sinabi nila, "Ang mga lalaking ito palibhasa ay mga Hudyo, ay nagsisipanggulong totoo sa ating bayan." Amen.